Mga kababayan. At ngayon ay nasasaksihan nyo kung paano at ano ang itsura ng mga SMF peeps ng Bethel Bible College. Kung ano ang suot nila sa oras ng kalamigang ito.
Ay, siya. Okay, naipit.
At ito ang mga kabataan mula sa Manila Faith. Hindi ko alam kung makikilala niyo sila. But, ayan. At ano ang naririnig nating kaguluhan? Ayun! Natagpuan ko na. Sir, ano bang kaguluhan nangyari dito? Ha? Ah. Kuya Pastor Jess, ano masasabi niyo? No comment. Kuya Dante, ano masasabi niyo?
Actually, pwede na ako.
Ah, mukhang marami pa kayong masasabi ah. Sige lang, magsalita lang kayo, narinig namin kayo. Tayo po ay babalik sa lugar, kalagayan nila Ivy Javellano, na Faith Joy, ni Twinkle Jazzer, ay Jazer pala.
Ate sa ito, di ba? Uy, wag Saan?
Dito ka na kasi.
Pakita niyo ang mga inyong mga kasuotan. Panlaban lamig.
Nakashirt ako. Dalian mo na.
Ayan si Faith, nakadalawang jacket, naka-bonnet, may isang t-shirt, naka-pants. Kasalukuyan na lang gumagawa ng paraan para malabanan ang kalamigan sa buong kapaligiran.
May sinasabi.
Si Ivy, hindi ko alam kung saan pupunta. At ayan po, ayan po. Tunghayan ang susunod na kabanata dito lang sa